Good morning mga katinders! Andito naman ako sa aking kitchen, nagkakape at kumakain ng fita. Ayan, may natira, isa na lang. Oh. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa yung ginawa ko na kaya si customer ay hindi na bumalik. Naalala niyo yung naikwento ko sa inyo na may suking customer ako na yung nangungutang sa akin na last week, last Saturday ay hindi ko na siya pinautang dahil sa kadahilanan na ayoko ng dami kong sinusulat, ayoko ng maglista-lista dun sa aking maliit na notebook kasi siya lang naman yung aking nag-iisang customer na kumukuha sa akin. Minsan may kulang at utang. So, mga ilang minutes nun ay umalis, tapos bumalik, bumili sa akin. May pera naman pala. Same pa rin yung binili niya sa akin. Tapos after nun, ay hindi na siya bumalik hanggang kahapon, yung nag-duty ako Saturday. So, okay lang sa akin na so far wala na akong iniisip na mga utang ng mga customers ko kasi yun na nga, hindi ako nagpapautang, hindi ko hinahayaan na may kulang. So yung mga customers ko ay sanay na sa akin na ganon. Kaso lang, yung nag-iisang customer ko na yun na nga, nahayaan ko na hindi na pautangin ay hindi na bumalik, nagtampo. Pero yung dati-dati pa, meron akong isang customer, yung kaka-open ko pa lang dito sa store, siguro mga 2 years ago, 3 years ago, ay may suki talaga ako. Pero napapansin ko, actually si Habi ang nakapansin na tong customer na to ay hindi na bumibili sa akin, padaan-daan lang. Ano ba nangyari? May ginawa ba ako? So far, wala man <laughs> ako maisip na ginawa ko sa kanya. Siguro baka yung bote nga lang, minsan ay baka, hindi ko na maalala ha, kasi baka hangyo ba, kumbaga sa Bisaya pa na hindi na siya magde-deposit. Siguro hindi ko siya pinayagan kaya nagtampo. Pero may mga oras talaga na bumibili pa rin siya sa akin. So thankful pa rin ako sa ganon. So sana yung customer ko nagtampo, <laughs> sana ay bibili din siya sa akin, lalong-lalo na yung gusto niyang bilhin sa akin ay mas mura ako ng piso. So yun lang naman mga katinders, hindi mo talaga makukuha lahat, no, na wala ngang mangungutang sa'yo, eh, nababawasan ka <laughs> naman ng suki mo. Alam mo tong suki ko na to na mangungutang na to ay bumibili talaga sa akin mula umaga hanggang gabi. Siguro parang that moment lang na feel ko na parang it's time na na hindi ko na siya pautangin para wala na akong iisipin. Kaya nahindian ko yung time na yun na mangungutang siya sa akin na worth 32 pesos lang naman. So parang ano kasi, nung last last Saturday kasi ganun din yung ginawa niya. Sabi ko, kuya, tuwing Sunday kasi close ako.
Tapos sabi niya, sige Monday na ako magbabayad. So parang para sa akin siguro that moment na napakatagal. So kaya hindi ko na siya pagbigyan. Kaya yun na, bumalik after 5 minutes, bumili ng tatlong piraso, tapos ay hindi na bumalik hanggang ngayon. So nawalay na ng <laughs> customer, ng isang suking customer si MommyTind's. Pero ang kapalit nun ay wala na akong iniisip, stress-free ako sa tindahan. Purely cash to cash basis talaga kasi 'di ba wala din ako GCash. So iwas stress si MommyTind's. So yun lang, yun nga lang, nabawasan ako ng isang customer. So kayo ba? Ano ba yung ginagawa niyo sa mga customers niyo na nagtatampo? Baka next balik niya ay pagbigyan niyo uli na pauutangin niyo ba uli or stick kayo sa desisyon niyo na no utang na talaga sa store. So para sa akin, no utang na talaga sa store kasi hindi tayo nasi-stress, no, hindi magmukhang haggard ang ating mukha. <laughs> Na-haggard na tayo na minsan ay matumal, tapos ma-haggard pa tayo na <laughs> dami pa mangungutang. So, stress-free si MommyTind's ngayon. So, yun lang naman yung aking chika-chika, yung aking sharing for today's video. At comment down below kung ano yung mga patakaran nyo sa inyong tindahan. Okay? Good morning mga katinders! Happy selling pa rin sa ating lahat. Thank you for watching. Happy Sunday!